Ilan Lunes na nagdaan? Dalawa na.
Sabihin mo, sabi ko sa'yo, huwag ka nang mag-boundary para hindi ka tanggalin ng magtibay. Kasi kung ayaw maniwala.
Hindi pwede. Eh, tawag na nga ng tawag eh.
Bakit hindi ka nagbaboundary? Eh, operator ka ba?
Ayokong umuwi doon. Pag ako'y umuwi, kinukuha na ang pera ko.
Oho.
Putang na napakahirap ng buhay sa kalsada.
Oo, huwag ka nang mag-boundary. Kita mo yung pira nito, ang kapal, oh. Oh.
Ang usapan namin ni Kuya Rome, straight ka ng isang buwan, 2 linggo.
I-post, i-post.
Oh, tatagal.
Walang boundary.
Ngayon, kung wala kang ibaboundary, huwag mong iiwanan yung jeep.
Mm.
Iuwi mo rito. Sa'yo na yung pera.
Wow!
Oo nga!
Ganda!
Oo! Sige, post mo yan.
Pwede makapasok doon sa inyo.
Usapan namin yan.
Ang lupit mo.
<laughs>
<laughs> Usapan pala kayo nga 2 linggo hindi ka uwi.
Oo, kasi ayaw ni Kuya Rome na iiwan mo yung jeep kung saan saan nang
Yes.
Ah.
dahil lang sa pera.
Ah.
Eh, sige, ang amo ko, napakarami ng pera noon.
Oo.
Oo, kaya pala hindi ka
Hindi na problema pera.
Hindi na kailangan niya yung boundary mo.
na nagba-boundary. Marami ng pira eh.
Hindi naman. Kasi negosyo yan, pare.
<laughs> Ah, ganun.
Kailangan mag-boundary ka pa.
Viral ka ngayon.
Oo.
<laughs>
Dami pira.
Gayahin nyo sa may operator.
Ilang araw yan? Ilang araw yan?
Una pa, ano to eh.
2 linggo ang biyahe, walang boundary.
Ano ba akong nagbiyahe? Martes.
<laughs>
<laughs>
Ang ina mo, Larry!
Kitang-kita.
Hayop ka!
Talagang, ang lakas ng kuryente mo ah.
Magbago ka na! Pinaparusahan ka na ng Diyos! Putang ina mo, pati ako nadadamay!
Ang daming pira puta, puro buo. Tapos sabihin mo wala kang boundary.
<laughs>
Ha?
Hindi! Boundary ko.
Boundary nga yan eh.
Lunes, nagdaan na. Eh, kulang ko 5 kasi nagdaan ng Huwebes Santo, Biyernes Santo.
5 araw. <laughs>
Ang hirap pa rin ng biyahe.
Nakarang linggo pa yan? Nakarang ano pa yan?
Oh, oo.
Mahal na araw? Hindi ka umuwi doon?
Hindi ako nauwi.
Nagpinitensya ka ba?
Tumatawag sa akin! Putang ina mo! Hayop ka!